Hi! Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh at nandito po ako ngayon sa aking bahay sa Batangas, sa aking probinsya. Sabi ho nila, masarap daw mabuhay sa probinsya dahil matipid ang buhay dito. Lahat libre. Kaya dito sa aking vlog, ting! Ayan, ipaliliwanag ko sa inyo kung bakit libre nga dito sa amin at bakit matipid. Unang-una ho, number one, ting! Ayan. Marami hong libre dito dahil marami hong handaan lagi. Kunyari ho, merong kasalan, may ikinasal, may birthday yan. Ayan, merong gumraduate, merong nagpasalamat dahil nakapasa sa board exam, nagpasalamat dahil nagbalik bayan. Ayan. Iniimbita ho, buong barangay. Kaya, ang mga kapitbahay, ayan, nakakalibre ho ng agahan, nakakalibre ho ng tanghalian, ng hapunan. Dahil dito ho sa amin, sa probinsya, kapag hindi ka nag-imbita, masamang ugali mo. Tsaka kapag ka hindi ka nag-imbita, kapag ikaw naman ang may paokasyon, hindi ka rin pupuntahan. Yun nga lang ang magastos dahil kailangan mong imbitahan ang buong barangay. Pero medyo nawawala-wala na rin po ang ganyang kultura dito sa amin sa probinsya dahil uso na ang pagtitipid. Ayan. Pero usually po, yan ang number one na dahilan bakit libre ang mga pagkain dito dahil sa masasarap na handaan ng mga kapitbahay. Pangalawang dahilan kung bakit nakakatipid at masarap mabuhay sa probinsya. Number two, ting! Ayan. Ayan kung bakit nakakatipid. Alam nyo, dito sa aming barangay, syempre, um, hindi lang sa isang aming barangay, kundi sa kalapit barangay at sinundang barangay, eh halos kayo-kayo na rin ang nagkikita. So parang kahit hindi naman kayo magkaano-ano o mag... Eh dahil paulit-ulit lamang ang siglo ng buhay, kayo-kayo lamang ang nagkikita-kita, eh di parang nakikilala na rin kayo. Ang maganda dito, kunyari, yung isa mong kakilala may sasakyan, oo, may, nakakaangat-angat sa buhay. Ayan, pag nad, halimbawa ikaw ay nagbabakay ng jeep papunta sa inyong bahay. Ibig po sabihin na nagbabakay, nagbabantay ng jeep. Ayan. Pag ikaw ay nadaanan ng isang nakakaangat-angat sa buhay, may ibang magaganda talaga ang loob. Ayan, yan ang mga ugali ng mga Taga-probinsya, lalo na sa mga taga Batangas, pag ikaw ay nadaanan, ikaw ay pinapasakay. Pag sobrang bait, ayan, ihahatid ka pa sa inyo. Ayan, so nakalibre ka ng pamasahe. Oo, naku, usong-uso yan dito pag ikaw ay nadaanan sa may kanto. Ah, pasaan ka ga? Eh, paamin na. Pasa, paamin na ako. Eh, siya sabay na din eh. Yan, yan ang mga magagandang kultura dito sa amin sa Batangas. Dahil uh, pag nakita ka, pinapasakay ka, lalo na't kilala ka, lalo na't um, kamag-anak, ayan, pasasakayin ka. Ayun. Pangatlo naman, dito, talagang hindi ka bibili ng mga prutas. Kung ikaw ay nakatira sa Maynila, lahat ng prutas ay bibilhin mo. Oo, tunay iyon. Dito sa probinsya, nako, dahil ang sa harap ng bahay merong puno, sa likod ng bahay nila may puno, minsan hinihingi na laang, kaysa naman sa magpatakan. Ayan. So, ayan po ang number three tips kung bakit kami nakakatipid sa mga prutas. Kaya minsan, pag sa Maynila, oh my God! Ang mahal naman nito sa amin, nililimot lang yan. Ibig po sabihin ng nililimot sa probinsya, pinupulot. Ayan, dahil mga nagpapatakan laang naman. Alam niyo ka nagpatak, nalaglag yun. Yun, oo. Kap- pero minsan dito may mga masasama rin ng ugali. Oo, mayroong kapitbahay ako na humingi ako ng mangga. Sabi ko, pengi namang mangga. Aba, ang sagot sa akin ay ano, ako din ng mangga at ikaw ay magtanim na rin. Parang may laman eh, may laman yung sinabi niya magtanim na din daw ako. Parang ayaw niya na nanghihingi ako, magtanim na laang daw ako. At ito pa, kung bakit, ito'y bonus na lang ha, bonus itong pang number fourteen. Ayan, uso dito ang hingian. So kapag ka ikaw ay nagipit sa mantika, pwede kang manghingi. Pag ikaw ay nagipit sa sibuyas, pwede kang manghingi. Eh ito na nga, may kapitbahay kami. Ang pangalan, ang pangalan is si Ate Remy. Si Ate Remy ang pangalan ng kapitbahay namin. Eh, pumunta din sa amin at nanghingi ng, ng bawang at sibuyas. Eh, syempre, pag hindi ka nagbigay, naku po, din sa amin sa probinsya, pag ikaw pa ang hindi nagbigay at ikaw ang nagmadamot, ikaw pa ang lalabas ng masamang ugali, chichismis ka pa. Eh, di binigyan ko naman. Yung kapitbahay namin din, eh, binigyan ko ng sibuyas at bawang. Maya-maya, ay, lumapit na naman sa akin. Sabi sa akin, eh, Dyosa, baka naman ikaw ay meron di yung ano, may salay. At ako lamang, eh, masarap lamang yun sa tinola. Sabi sa akin, eh, bago kita bigyan mamaya pag naluto. Ayun. Eh, sabi ko, siya kuha na ako kay din ng salay. Alam niyo kayo yung salay, yung parang luyan na may dahon. Oo, masarap po yun sa tinola dito sa probinsya, yun ang tawag namin, parang luyan. Eh di binigyan ko, aba, Ang kapal ng mukha. Kasabi-sabi sa akin eh, ay siya, may nakita ko din yung papaya. Ay ako'y pumitas na din ng isa at masarap, kasarap na rin sa tinola, rin papayang ari. Eh, bago kita bigyan mamaya ng ano, ng tinola. Pag naluto, oh, nakatipid. Oo, yan ang uso dito kung bakit nakakatipid. Aba, maya-maya, inutusan ng mga bata, yung mga apo. Nanghihiram ng kawali. At nawala daw ang kanilang kawali. Aba, di pinahiram ko na din. Akala ko ga naman, itapos na. Mm-mm, lumapit na naman sa akin. Abay na, nanghihi, nang, nangungutang ng buhay na manok. Sabi ko, aba, sana hiningin nyo na sa akin ang pangtinola ninyo. Pati manok eh, sa akin yung hihingin eh. Kainaman naman kayo. Oo, yun, nakatipid siya. Ibinigay ko na ang manok. Sabi ko, ay siya inyo na rin manok na ari. Aming buhay na manok na ari, ari naman eh. Ari naman eh, sobra na din sa amin. Tilaok lang ng tilaok. Oo, Diyos ko po. Ayan, kaya yan ang mga dahilan bakit nakakatipid ho dito sa amin sa probinsya. Kilala niyo kasi Ate Remy, ang bahay din nilaan. Yan. Oh, nanay ko iyon, inay ko iyon. Oh, si Ate Remy, yung pangalan ng aking ina. Ay siya, babay na ha. I love you all.